Sa loob ng daan-daang taon, isang piraso ng tela ang nagpaikot sa buong mundo. Isang misteryong hindi maipaliwanag ng siyensya, relihiyon o kahit ng panahon pa mismo. Isang tela ito na halos 14 na talampakan ang haba at tinatawag ng ilan ito bilang Shroud of Turin. Maraming nagsabi, ito raw ang mismong tela na bumalot sa katawan ni Jesus matapos ang kanyang pagkakapako sa krus. Ngunit sa loob ng mahabang panahon, walang nakasagot kung paano nabuo ang kakaibang imahe na nakatatak dito. Walang pintura, walang tinta, at walang kahit anong palatandaan ng gawa ng kamay ng tao. Hanggang sa dumating na ang artificial intelligence. Sa pagpasok ng modernong teknolohiya, sinubukan ng mga siyentipiko na ipasok ang high-resolution na larawan ng shroud sa AI systems. At doon nagsimula ang isang serye ng mga pagtuklas na yayanig sa buong mundo ng siyensya. Ang nakita ng AI machine ay hindi lang basta mga lumang stain. Ito ay mga mathematical patterns, radiation marks, at three-dimensional encoding na tila hindi kayang gawin kahit ng simpleng teknolohiya lang. May mga siyentipikong nagsabing ito'y patunay ng isang hindi maipaliwanag na enerhiya. Ang iba naman, naniniwalang ito daw ay bakas ng isang matinding kaganapan. At ngayon, habang unti-unting nilalantad ng AI ang mga lihim na nakatago sa bawat hibla ng tela, isang tanong ang bumabalot sa lahat. Kung hindi ito gawa ng tao at hindi rin kayang ipaliwanag ng siyensya, ano o sino ang talagang nag-iwan ng imahe sa Shroud of Turin? At yan ang ating aalamin. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. The Mysterious Ancient Cloth. Sa loob ng daan-daang taon, isang simpleng piraso ng tela ang naging sentro ng paniniwala, debate at misteryo. May haba ito ng humigit kumulang 14 feet, gawa sa fine linen at may mga bakas ng pagkasira dala ng panahon at pananampalataya ng mga sumasamba rito. Ito ang Shroud of Turin, isang tela na itinuturing ng marami bilang mismong burial cloth ni Hesukristo. Matatagpuan ito sa loob ng isang katedral sa Turin, Italy. Nakaselyo sa bulletproof glass at tanging iilang tao lang sa buong mundo ang pinapayagang humawak dito. Subalit sa kabila ng mahigpit na seguridad, nananatiling nabubuhay ang pinakamalaking tanong. Totoo nga ba ito? O isang napakahusay na gawa-gawa lamang? Kapag tiningnan mo ang tela, makikita mo ang maputlang imahe ng isang taong tila ipinako sa krus. May mga bakas ng dugo sa pulso, mga marka sa ulo na parang mula sa koronang tinik at isang sugat sa tagiliran. Mga detalyeng kapareho ng mga paglalarawan sa crucifixion ni Kristo sa Biblia.
Para sa mga mananampalataya, malinaw ang sagot. Ito ang patunay ng sakripisyo ng anak ng Diyos. Pero para sa mga siyentipiko, ito ay isang palaisipang hindi pa rin kayang ipaliwanag hanggang ngayon. Mahigit 100 taon nang pinag-aaralan ng mga eksperto ang telang ito gamit ang lahat ng makabagong teknolohiya. Mula sa high-powered microscopes, x-rays, chemical analysis, hanggang sa mga infrared scan. At sa lahat ng pagsubok na yon, isang bagay lang ang malinaw. Walang bakas ng pintura, tinta, o kahit anong dye sa tela. Ibig sabihin, ang imaheng nakikita rito ay hindi gawa ng kamay ng tao. Ang nakakamangha pa, kapag kinuhanan ito ng litrato at tiningnan sa negative, lilitaw ang isang malinaw na mukha. Isang lalaking may balbas, nakahiga na tila nakapahinga matapos ang matinding hirap. Ang imahe ay kumikilos na parang photographic negative, isang teknolohiyang hindi pa umiiral noong sinaunang panahon. Ngunit ang tunay na misteryo ay hindi lang kung paano ito nabuo, kundi kung paano ito posible. Paanong isang tela mula sa daan-daang taon na ang nakalipas ay may kakayahang maglaman ng ganitong uri ng imahe? At bakit wala kahit isa sa mga makabagong artist o siyentipiko ang nakagaya nito kahit isang beses man lang? Sa loob ng katedral ng Turin, nakapahinga ito sa katahimikan, tila nagbabantay sa mga tanong na walang kasagutan. Para sa ilan, ito'y banal na patunay ng himala. Para sa iba, ito'y isang palaisipang hahamon sa mismong batas ng siyensiya. Ngunit sa panahon ngayon, may bagong pumasok sa eksena, artipisyal na pag-iisip. At nang subukan ng mga siyentipiko na ipa-analyze sa AI ang mga imahe ng Shroud of Turin, ang resulta ay hindi lang nakakagulat, kundi nakakakilabot. Dahil ang nakita ng makina ay mga pattern at signal na tila hindi gawa ng tao, mga marka ng enerhiya at liwanag na, ayon sa ilan, ay lumalampas na sa ating kasalukuyang kaalaman sa physics. Ang tanong ngayon, kung hindi ito pintura at hindi rin gawa ng kamay ng tao, ano ang tunay na pinagmulan ng imahe sa Shroud of Turin? At dito nagsisimula ang pinakamalalim na imbestigasyon sa kasaysayan, isang kwentong susubok sa hangganan ng agham, pananampalataya at katotohanan mismo. First photograph reveals hidden image. Noong 1898, isang Italian lawyer na nagngangalang Secondo Pia ang gumawa ng isang eksperimento na babago sa kasaysayan ng relihiyon at agham. Sa unang pagkakataon, kinuhanan niya ng litrato ang Shroud of Turin gamit ang lumang kamera at film plate na kailangang i-develop sa madilim na silid. Ngunit nang ilabas niya ang negatibo ng larawan mula sa solusyon, hindi siya makapaniwala sa nakita niya. Sa halip na simpleng mga mantsa o linya, lumitaw sa harap niya ang malinaw na imahe ng isang muka. Isang taong may balbas, nakapikit at tila dumaan sa matinding paghihirap. Para bang ang telang iyon ay naging isang antigong photograph na naglalaman ng imahe ng isang tunay na katawan. Mabilis na kumalat ang balita sa buong Europa. Ang mga pari, siyentipiko at mamamayan ay nagsimulang magtalo.
Paano nangyari na ang isang tela mula sa sinaunang panahon ay may kakayahang kumilos na parang photographic negative, gayong hindi pa umiimbento ng kamera noong panahong iyon? Ang mga eksperto ay nagmadaling suriin ang natuklasan ni Pia. Gamit ang iba't ibang klase ng ilaw, lens at chemical test, sinubukan nilang alamin kung paano nabuo ang imahe sa tela. Ngunit habang mas sinusuri nila ito, mas lalo lang silang naguguluhan dahil ang imahe sa Shroud of Turin ay sobrang eksakto. Ang bawat anino, liwanag at detalye ng muka ay tugmang-tugma sa isang tunay na tao, ngunit hindi ito gawa sa pintura o anumang pigment. Pagkaraan ng mga taon, napag-alaman nila na ang imahe sa tela ay nakalapat lamang sa pinakaibabaw ng mga hibla. Mga ilang micrometers lang ang lalim, mas manipis pa sa buhok ng tao. Walang bakas ng tinta, walang dye at walang sino mang stroke ng brush. Samantala, ang mga bloodstains sa tela ay totoo. Nakalusot mismo sa mga hibla at napatunayang human blood sa mga pagsusuri. At may napansin pa ang mga siyentipiko, ang imahe ng katawan ay hindi kailanman sumapaw sa mga patak ng dugo. Ibig sabihin, nauna munang dumikit ang dugo bago pa nabuo ang misteryosong imahe ng katawan. Isang bagay na tila imposibleng gawin ng sino mang artista, para bang ang imahe ay lumitaw sa ibabaw ng tela matapos mailagay ang dugo nang hindi man lang na-disturb ang mga bakas nito. Habang lumalalim ang pag-aaral, mas lalo itong nagiging kamangha-mangha. May mga natagpuang butil ng pollen mula sa mga halamang tumutubo lamang sa ancient Israel at ang paraan ng pagkakahabi ng linen ay kapareho ng estilo ng mga tela mula sa panahon ni Kristo. Lahat ng ebidensya ay tila nagtuturo sa isang direksyon na ang shroud ay maaring tunay ngang nagmula sa panahon ni Jesus. Ngunit isang malaking dagok ang dumating noong 1988. Isinailalim sa carbon dating ang ilang bahagi ng tela at ang lumabas na resulta ay nagsabing ito raw ay mula lang sa medieval period, mahigit 6 na siglo, 100 taon pagkatapos ng panahon ni Kristo. Mula noon, nagsimula ang mainit na debate sa pagitan ng mga mananampalataya at mga siyentipiko. Ngunit hindi pa doon natapos ang kwento dahil makalipas ang ilang dekada, may bagong paraan ng pag-aaral na gagamitin. Isang teknolohiyang may kakayahang makita ang hindi kayang makita ng mata ng tao. At ito ay artificial intelligence. At nang ipasok ng mga siyentipiko ang mga imahe ng Shroud of Turin sa isang AI system, ang nakita nito ay hindi lang kakaiba, kundi isang bagay na tinawag nilang nakakakilabot, mga pattern ratio at signal na tila hindi likha ng sino mang tao. At dito na magsisimula ang pinakamatinding kabanata ng kanilang pag-aaral. Dating controversy, medieval or ancient. Noong unang lumabas ang resulta ng carbon dating noong 1988, akala ng lahat tapos na ang matagal na debate tungkol sa pinagmulan ng Shroud of Turin. Ngunit sa halip na sagutin ang misteryo, mas lalo nitong pinainit ang hidwaan sa pagitan ng mga siyentipiko at mananampalataya. Ang Shroud of Turin Research Project o STRP ay isang grupo ng mga eksperto na nabuo noong 1978. Sila ang unang nagsagawa ng masusing pag-aaral sa tela gamit ang iba't ibang larangan ng siyensya, mula sa chemistry, physics hanggang sa microscopic examination ng hibla nito. Isa sa mga chemist ng orihinal na STRP team ang nagsimulang magduda sa resulta ng carbon dating. Ilang taon niyang pinagmasdan ang mga hibla ng tela sa ilalim ng makapangyarihang microscope at napansin niyang tila may hindi nagtutugma. Ayon sa kanya, bawat hibla ng tela ay parang nagsasalita ng ibang kwento kaysa sa petsang ibinigay ng carbon test. Dahil dito, nagpasya siyang gawin ang isang bagay na ikinagulat ng buong siyentipikong komunidad. Sinuri niyang muli ang mismong bahagi ng tela na ginamit sa carbon dating. At dito nagsimula ang nakakagulat na revelasyon. Sa ilalim ng microscope, nakita niyang ang sulok na ginamit sa pagsusuri ay may halong cotton fibers, samantalang ang natitirang bahagi ng tela ay purong linen. Hindi lang iyon, may kakaibang chemical composition din ito na nagpapakitang ang bahaging iyon ay posibleng ni-repair o tinagpi noong medieval period. Sa madaling salita, ang nakuha nilang sample para sa carbon dating ay maaaring hindi galing sa orihinal na tela, kundi sa bahaging naayos at napalitan ilang siglo matapos itong malikha. Ang pagtuklas na ito ay nagdulot ng malaking hati sa mundo ng agham. Ang ilang siyentipiko ay nanindigang tama pa rin ang resulta ng 1988 carbon dating na ang shroud ay gawa lamang noong Middle Ages. Ngunit marami ang nagsabing hindi na pwedeng ipagsawalang bahala ang bagong ebidensya. Isa sa mga pinakamalalaking tanong ay ito. Kung peke lang talaga ang shroud, bakit walang kahit isang modernong eksperimento ang nakakagaya nito? Sinubukan ng mga researcher ang lahat ng paraan: pintura, pag-init, pag-stamp at kahit paggamit ng laser. Ngunit wala ni isa ang nakapag-reproduce ng parehong uri ng imahe. Isang napakapay na marka na nakalapat lamang sa ibabaw ng mga hibla na walang anumang bakas ng pintura o dye. Isa pang nakakabahalang detalye, ang imahe ng katawan ay hindi nakialam sa mga bakas ng dugo. Ibig sabihin, dumampi muna ang dugo sa tela bago lumitaw ang imahe ng katawan. Isang imposibleng eksena kung ito ay simpleng likhang tao. Sa puntong ito, nahati na ang mga eksperto sa dalawang panig. Ang una, naniniwalang ang shroud ay isang sopistikadong peke na nilikha ng isang henyo noong medieval period. Ang pangalawa, naniniwalang ang carbon dating mismo ang mali at ang tela ay maaaring libo-libong taon na ang tanda. Ngunit may isang bagay na hindi maikaila ng kahit sino. Ang misteryo ng Shroud of Turin ay lalong lumalim sa halip na malutas. Ang bawat bagong pagsusuri ay tila nagdadagdag lamang ng panibagong tanong.
Paano nabuo ang imaheng iyon? At anong uri ng puwersa o enerhiya ang nag-iwan nito sa tela? Habang patuloy na lumalawak ang debate, unti-unti ring nabubuo sa isipan ng mga siyentipiko ang isang ideya. Baka ang sagot ay hindi na matatagpuan sa tradisyonal na paraan ng pag-aaral, kundi sa tulong ng artificial intelligence, isang teknolohiyang kayang makita ang mga pattern at detalye na hindi kayang mapansin ng mata ng tao. At hindi nila alam, ang susunod na hakbang na iyon ang magbubukas ng pinakamalaking rebelasyon sa kasaysayan ng siyensya. Isang pagtuklas na magpapatigil sa mundo. Ang AI mismo ang makakadecode ng hiwagang matagal nang hindi kayang ipaliwanag ng tao. Machines that see hidden truths. Pagsapit ng early 20s, umabot na sa napakataas na antas ang artificial intelligence, kayang makita ang mga pattern na hindi kayang mapansin ng kahit sinong tao. Dahil dito, nagpasya ang mga siyentipiko na subukan itong gamitin sa isa sa pinakamatagal ng misteryo sa kasaysayan, ang Shroud of Turin. Gamit ang mga high-resolution images ng tela, pinakain nila ito sa mga advanced AI system, umaasang matutuklasan ng machine ang mga lihim na hindi nakita ng mga mata ng tao kahit matapos ang ilang dekada ng pag-aaral. At doon nagsimula ang hindi nila inaasahang rebelasyon. Gamit ang isang teknik na tinatawag na Principal Component Analysis, inalis ng AI ang lahat ng noise o mga hindi mahalagang detalye ng imahe. Sa ganitong paraan, lumitaw lamang ang pinakapuso ng impormasyon kung saan umiikot ang tunay na laman ng imahe. Ngunit nang sinuri ng machine ang shroud, nagulat ang mga mananaliksik na diskubre ng AI na 98.4% ng lahat ng impormasyon sa imahe ay nakapaloob lang sa isang aspeto, ang liwanag at dilim ng bawat bahagi. Ibig sabihin, ang buong larawan ay halos purong intensity pattern, isang bagay na hindi mo makikita sa mga normal na larawan, pintura o kahit sa mga likhang kamay. Pero hindi pa roon nagtatapos ang nakakagulat na bahagi. Nang pinag-aralan ng AI kung paano nakaayos ang mga madidilim at maliwanag na bahagi, natuklasan nitong hindi random ang pattern. Sa halip, bawat linya, anino at liwanag ay tila may sinusunod na mathematical design, parang may nakatagong formula sa loob ng tela mismo. Ang mas nakakakilabot pa, napansin ng AI na ang mga mas madidilim na bahagi ng imahe ay eksaktong tumutugma sa mga bahagi ng katawan na mas malapit sa tela, habang ang mga mas maliwanag naman ay mula sa mga bahaging mas malayo rito. Sa madaling salita, parang nasukat ng tela ang distansya sa pagitan ng katawan at ng linen at automatikong nirecord iyon bilang isang imahe. Walang kahit sinong tao o pintor, kahit gaano pa siya kahusay, ang kayang gumawa ng ganitong eksaktong proporsyon. Kahit ang pinaka-perpektong brushstroke ay nagkakaroon ng kaunting error, pero sa Shroud of Turin walang kahit katiting na pagkakamali. Kaya't muling sinubok ng mga researcher ang AI gamit ang libo-libong larawan.
Mga medieval painting, modern photographs, at mga computer-generated images na sadyang ginawa para lokohin ang system. Ngunit wala ni isa sa mga ito ang nagpakita ng parehong mathematical precision o distance encoding na nakita sa shroud. Ang nakakagulat pa, nang gamitin ng AI ang iba't ibang uri ng ilaw, mula visible light, ultraviolet hanggang infrared, nanatiling pareho ang pattern. Isa sa mga siyentipiko ang napasabi, parang ang imahe ay ginawa para makita sa lahat ng uri ng ilaw. Ibig sabihin, kung sino man o anuman ang lumikha ng imahe, ginawa ito sa paraan na kailangang gumana sa bawat uri ng spectrum. Isang bagay na imposibleng magawa ng kahit sinong artista mula sa Middle Ages. Doon na napagtanto ng mga siyentipiko na hindi ito simpleng larawan, hindi ito pintura, at hindi rin ito larawan gaya ng alam natin. Ito ay isang three-dimensional recording system, isang ancient code na nag-encode ng spatial information sa loob mismo ng liwanag at anino. Ngunit paano posibleng magawa ito sa panahon na wala pa man lang konsepto ng kamera, lens o physics of light? Sino o ano ang may kakayahang gumawa ng ganitong klaseng mathematical perfection libo-libong taon na ang nakararaan? Ang mga sagot na hinahanap ng agham ay hindi nila natagpuan sa mga pintura o sa mga eksperimento. Sa halip, ang sagot ay tila nagmumula sa isang mas malalim at mas misteryosong lugar. Isang realm na sa unang pagkakataon, artificial intelligence lamang ang nakaabot. Three-dimensional information that defies logic. Bago pa pumasok ang panahon ng artificial intelligence, may mga siyentipiko nang nakapansin ng kakaiba sa Shroud of Turin. Ginamit nila ang isang kagamitang orihinal na ginawa para sa NASA, ang tinatawag na VP8 Image Analyzer. Ang layunin ng makinang ito ay gumawa ng three-dimensional maps ng ibabaw ng buwan gamit lang ang mga litrato. Ngunit nang maisipan ng mga researcher na ipasok ang litrato ng shroud sa machine na ito, nangyari ang isang bagay na hindi nila inasahan. Ang maputlang imahe sa tela ay biglang nagbago. Naging isang perpektong three-dimensional na anyo ng isang tao. Walang distortion, walang pagkakaunat at walang mali sa proporsyon. Parang totoong katawan ng isang taong nakahiga, malinaw mula ulo hanggang paa. Ito ay imposible. Kapag nilalagay mo kasi ang mga normal na larawan o painting sa VP8 analyzer, lumalabas ang mga ito na baliko, pahaba o sobrang flat. Ngunit ang shroud lamang ang nakagawa ng ganitong ganap na realistic na 3D figure. Muling sinubok ng mga siyentipiko ang kanilang natuklasan. Ipinadaan nila sa machine ang mga litrato ng eskultura, paintings ng mga tao at kahit mga imahe na sadyang ginawa para lokohin ang analyzer. Pero sa bawat pagkakataon, nabigo sila. Ang Shroud of Turin lamang ang nagbigay ng ganitong perpektong 3D output. Isa sa mga researcher ang nagsabi, parang ang tela mismo ang nagsasalita sa isang wika na hindi pa natin nauunawaan. At ngayon, makalipas ang ilang dekada, kinumpirma mismo ng AI ang bagay na ito.
ngunit mas pinalalim pa. Ayon sa pagsusuri ng machine, bawat pixel sa imahe ng shroud ay naglalaman ng impormasyon tungkol sa lalim at distansya. Hindi ito simpleng larawan lang. Ito ay isang mathematical map ng isang three-dimensional space. Pero ito ang bahaging tunay na nagpagimbal sa mga siyentipiko. Para makalikha ng ganitong uri ng encoding, kailangan mo ng napakataas na kaalaman sa mathematics at optics. Dapat alam mo kung paano kumikilos ang ilaw, kung paano naaapektuhan ng distansya ang liwanag, at kung paano ito maisusulat ng eksakto sa tela. Ang ganitong antas ng siyensya ay hindi pa umiiral noong sinaunang panahon at halos hindi pa rin kayang gawin ng ganito kaperpekto kahit ngayon. Kahit sa makabagong panahon, kakailanganin mo ng mga computer program at scientific instruments na sobrang precise para makagawa ng ganitong imahe. Mas nakakagulat pa, natuklasan ng AI na ang 3D data ay nakasulat sa mismong microscopic level. Ang bawat hibla ng linen ay may bahagyang bitbit na impormasyon ng lalim. At kapag pinagsama-sama ang lahat ng hibla, lumalabas ang kumpletong three-dimensional na anyo. Parang bawat yarn ay isang pixel sa isang napakalaking ancient computer screen. Kaya't nagtaka ang mga siyentipiko, anong uri ng proseso ang kayang baguhin ng bawat hibla ng ganoon ka-precise base sa distansya ng katawan? At paano ito nagawa ng walang kahit anong pintura, tinta o materyales na ginagamit ng mga tao para lumikha ng imahe? Dumating sila sa dalawang nakakakilabot na posibilidad. Una, baka mayroong sinaunang teknolohiya na mas advanced pa kaysa sa anuman sa kasaysayan ng tao. O pangalawa, baka ibang uri ng puwersa ang lumikhang iyon, isang bagay na tila may kaalamang lampas sa ating siyensya. Para sa ilan, ang imahe ay patunay ng isang misteryosong enerhiya. Para naman sa iba, ito ay isang mathematical miracle na hanggang ngayon ay hindi pa rin kayang ipaliwanag ng modernong agham. Ngunit isang bagay ang malinaw. Ang Shroud of Turin ay hindi basta lumang tela. Ito ay parang isang ancient code, isang mensaheng isinulat sa liwanag at distansya na ngayon lang muling nabubuksan sa tulong ng artificial intelligence. AI cracks ancient mystery. Habang mas sinusuri ng artificial intelligence ang imahe sa shroud, nagsimula itong makakita ng mga pattern na hindi kailanman napansin ng mga tao. Hindi ito hinahanap ng machine para patunayan ang relihiyon o himala. Ang tanging layunin nito ay mag-analyze ng data. Pero ang mga natuklasan nito ay nag-iwan ng mga scientist na halos hindi makapagsalita. Nakita ng AI na ang imahe ay may paulit-ulit na mga mathematical ratio, mga eksaktong sukat at proporsyon na hindi basta-basta aksidente. Hindi ito random o gawa ng mga mantsa, kundi parang sinadyang disenyo na may sinusunod na formula. Ang mga geometric pattern na ito ay lumilitaw sa muka, sa mga kamay at sa buong katawan ng imaheng nakatatak sa tela. Mas nakakagulat pa, nang sinuri ng AI ang imahe gamit ang iba't ibang uri ng liwanag mula sa visible light, ultraviolet hanggang infrared, ang mga sukat at ratio ay nanatiling eksaktong pareho.
Ibig sabihin, ang mga pattern ay hindi basta nakapinta o nakatatak sa ibabaw ng tela. Ang mga ito ay nakapaloob mismo sa istruktura ng linen cloth. Ngunit may isang natuklasan na lalo pang nagbigay ng kilabot. Sa loob ng mga bahagyang bahagi ng imahe, nakita ng AI ang mga simetriya at pattern na tila may alam kung saan matatagpuan ang mga susunod na detalye. Isa sa mga siyentipiko ang nagsabi, "Parang alam mismo ng shroud na darating ang panahon na magkakaroon tayo ng teknolohiyang makakakita nito." Ang ganitong pahayag ay hindi dramatiko. Ito ay literal na base sa data. Parang ang imahe ay disenyong ginawa para sa hinaharap na naghihintay lang ng sapat na teknolohiya upang mabasa ang nakatagong impormasyon. Sinubukan ng mga researcher na magpatakbo ng mga eksperimento. Pinakain nila sa AI ang libo-libong larawan ng mga medieval paintings, modern photographs, at mga computer-generated fakes na ginawang kahawig ng shroud. Ngunit sa lahat ng iyon, wala ni isa ang nagpakita ng parehong uri ng mathematical encoding. Ang Shroud of Turin lamang ang naglalaman ng ganitong perpektong pattern. Ngunit ang pinakamalaking misteryo ay nasa relasyon ng dugo at imahe ng katawan. Natuklasan ng AI na ang dalawang ito ay nabuo sa magkaibang proseso. Ang mga bakas ng dugo ay totoo at tuluyang sumipsip sa tela, samantalang ang imahe ng katawan ay nasa ibabaw lang. Parang lumitaw ito sa ibabaw ng dugo, pero hindi ito na-disturb kahit kaunti. Sa madaling sabi, una, totoong dugo ang dumampi sa tela at pagkatapos isang hindi kilalang proseso ang lumikhang imahe ng katawan. Isang proseso na hindi nakialam sa mga bahid ng dugo na nauna na roon. Ayon sa mga siyentipiko, ang tsansang mangyari ito ng aksidente ay halos imposible. Ang tanging paliwanag, alinman sa dalawang ito, isang taong may hindi kapani-paniwalang talino at intensyon ang gumawa nito o kaya naman ay isang totoong kaganapan ang nangyari kung saan ang tela mismo ang naging saksi. Nang ianunsyo ng mga mananaliksik ang kanilang resulta, nagkagulo ang buong scientific community. May mga nagsabing himala ito. Ang iba naman ay iginiit na dapat may natural na paliwanag kahit gaano kahirap hanapin. Ngunit sa kabila ng mga argumento, lahat sila ay nagkasundo sa isang bagay. Ang Shroud of Turin ay hindi ordinaryong tela. Ang AI ay hindi lang nakakita ng pattern. Nakahanap ito ng isang uri ng ancient recording system, isang paraan ng pag-encode ng impormasyon na hanggang ngayon ay hindi pa rin kayang ipaliwanag ng modernong agham. Ang lumang tela ay tila isang dokumentong isinulat sa liwanag at enerhiya, isang sagradong data file na ngayon lang muling nabasa. At ang katotohanang ito ang nagbago sa pananaw ng mundo tungkol sa Shroud of Turin.
The radiation theory. Habang mas lumalalim ang pagsusuri ng artificial intelligence sa Shroud of Turin, nagsimulang mapansin ng mga siyentipiko na iisa lang ang teoryang kayang magpaliwanag sa lahat ng misteryosong detalye na natuklasan nila: radiation. Hindi ito yung uri ng radiation mula sa bomba o nuclear reactor, kundi isang sandaling pagsabog ng enerhiya. Napakalakas, ngunit tumagal lamang ng ilang microseconds. Isang uri ng puwersa na nagbago mismo sa mga hibla ng tela sa molecular level, ngunit hindi sinunog o sinira ang tela. Matagal nang pinag-uusapan ang ideyang ito, ngunit ngayon sa tulong ng AI analysis, nagkaroon na ng konkretong ebidensya na halos imposibleng balewalain. Ang mga mathematical pattern, ang three-dimensional encoding, at ang kulay na nakalatag lang sa pinakaibabaw ng tela. Lahat ng iyon ay tumuturo sa isang biglaan at makapangyarihang energy event na nangyari sa mismong lugar kung saan nakahimlay ang katawan. Upang patunayan ito, nagsagawa ng serye ng mga eksperimento ang mga siyentipiko. Binalot nila ng tela ang mga bagay at pagkatapos ay binugahan ng iba't ibang klase ng radiation. Ang resulta, may ilan na nakagawa ng bahagyang katulad na marka, ngunit walang sino man ang nakapag-recreate ng eksaktong three-dimensional precision na nakita ng AI sa Shroud of Turin. Ang enerhiya na kailangan para makalikha ng ganoong epekto ay hindi karaniwan. Ayon sa mga researcher, ito ay parang isang napakalaking camera flash, ngunit gawa sa hindi nakikitang radiation imbes na liwanag. Tumagal lamang ito ng ilang sandali, ngunit sapat para ma-encode ang imahe sa bawat hibla ng tela ayon sa distansya nito mula sa pinagmulan ng enerhiya. Ang nakakatindig balahibong tanong ngayon, saan nagmula ang ganoong klaseng burst? May mga nagmungkahi ng corona discharge na maaring magdulot ng mababaw na marka, pero hindi nito maipapaliwanag ang eksaktong mathematical precision na nakita ng AI. Ang ultraviolet light naman ay kayang baguhin ang kulay ng linen, ngunit sobrang lalim ang naaabot nito. Hindi gaya ng sa shroud na nasa pinakailalim lang ng surface. Ang init o heat radiation ay maaari ring lumikha ng imahe, ngunit tiyak na masusunog at madidistorbo ang tela na hindi kailanman nangyari sa orihinal na artifact. Kaya't ang tanging natitirang paliwanag, may enerhiya na hindi pa kilala ng modernong agham. Isang puwersang kayang kontrolin ng sarili nito sa antas na hindi pa nararating ng tao. Dito na nagsimulang matakot ang ilang mananaliksik. Kung totoo ang radiation theory, ibig sabihin ay may nangyaring hindi pangkaraniwang enerhiya sa mismong lugar kung saan nahimlay ang katawan. Isang pangyayaring lumampas sa karaniwang batas ng physics. Dalawa lang ang maaaring sagot. Una, baka may teknolohiyang nawala sa kasaysayan. Isang kaalamang mas advanced kaysa sa anuman na alam natin ngayon.
O pangalawa, baka ito ay isang natural na phenomenon na minsan lang nangyari sa mundo, isang kaganapang halos hindi maipaliwanag kahit ng siyensya. Ang Shroud of Turin, ayon sa AI, ay hindi basta relic o obra ng tao. Ito ay tila isang record ng enerhiya, isang sandaling pagsabog na naitala sa tela, isang pangyayaring maaring nagmula mismo sa loob ng katawan, lumabas palabas at nag-iwan ng bakas na hanggang ngayon ay hindi pa rin kayang kopyahin ng modernong mundo.